Muli pong nag-cruise ang landas sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Vice President Leni Robredo. Pero ngayon, wala na raw itong kinalaman sa politika. At para po bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Muling nagharap sina Pangulong Bongbong Marcos at former Vice President Leni Robredo. Pero sa pagkakataong ito, hindi bilang magkatunggali sa politika. Si Robredo kasi ang sumalubong kay P B B M sa inaugurasyon ng bagong Sorsogon Sports Arena. Unang beses na nakita sila mula noong eleksyon. Paliwanag ni Senate President Chiz Escudero, siya ang nag-imbita sa dating Vice Presidente.
Invite namin um, si V P Leni para maging bahagi ng Kasanggayahan festivities at gayon din samahan ako para salubungin bilang uh, Bicolana dito sa Bicol Region si Pangulong um, Marcos sa kanyang pagbisita dito sa lalawigan ng Sorsogon.
Sabi ni Attorney Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo, ibinabalik lamang ng dating pangalawang pangulo ang suporta kay Escudero na nagsisilbing host ng event. Sumusuporta raw kasi si Escudero sa Naga. Kasamang sumalubong ni Robredo kay P B B M sa Bicol si dating Senador Bam Aquino. Sa kanya namang talumpati, binigyang halaga ng Pangulo ang pinasinayaang stadium para sa pagsasanay ng mga atleta.
Sa tulong nito, mabibigyan sila ng pagkakataon upang mahasa pa ang kanilang mga talento. Harinawa ay maidagdag pa natin sila sa hanay ng ating Olympian at atletang Pinoy.
Malaki raw ang maitutulong nito para dumami ang mga kabataan at kababayang nagbibigay ng parangal sa bansa. Bukod sa sports, magagamit din ang arena sa konsyerto at iba pang pagtitipon. May kapasidad kasi ito ng higit labing limang libo.
Kaya hindi natin maikakailang simbolo ng progreso ang Sorsogon Sports Arena. Sumasailalim ito sa patuloy na pagsisikap, pagtsatsaga at pag-unlad ng mga Sorsogano, Sorsoganon at mga Bicolano.
Tinapos naman ng Pangulo ang talumpati sa paghiling sa mga Bicolano ng tulong at pagkakaisa sa pag-unlad ng bansa. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.